Sa lahat ho ng mga nangyari nung nakaraang araw, sa lahat ho ng mga taong nasaktan ko, especially po si Maris
Matapos ang emosyonal na pag-amin ni Maris Racal sa kontrobersya nila ni Anthony, lakas loob na rin itong hinarap ng aktor. Sa harap ng kamera, humingi ng tawad si Anthony kay Maris at sa kanyang ex-girlfriend, inaming may pagkakamali rin siyang nagawa sa sitwasyon.
Tsaka ko, especially po si Maris tsaka si Jam. Humihingi ho ako ng tawad sa dalawang babae.
Ngunit sa halip na makakuha ng simpatiya, maraming netizens ang nagsabing hindi sila kumbinsido sa kanyang paghingi ng tawad. Hindi siya mukhang sincere, parang scripted, komento ng isang netizen, na anilay tila kulang sa emosyon at tunay na pagsisisi. Ang iba naman ay nagsabing dapat daw ay mas malinaw niyang ipinaliwanag ang kanyang side para mas maintindihan ng lahat. Gayunpaman, mayroon ding ilan na sumuporta sa kanya, sinasabing mahirap ang humarap sa ganitong sitwasyon at ibinibigay niya ang best effort niya. Trending ngayon ang usapan sa social media habang patuloy ang pag-usisa ng publiko, maraming nagtatanong, sapat ba ang kanyang paghingi ng tawad para maayos ang lahat o mas maraming paliwanag ang kailangan niyang ibigay?
Maris tsaka si Jam. Humihingi ho ako ng tawad sa dalawang babae. And sa mga lahat po ng mga nadamay ko din po. Um, yun lamang po. Sorry po ulit.
Anong masasabi mo sa pagsorry ni Anthony? Sincere ba o hindi? Mag-like, comment at subscribe ka na for more videos!